Kung gusto nyo talagang ibukod ang Mindanao, gawin nyo munang 1,000 ang isang araw ng mga labor doon. Hindi yung puro sarili nyo lang iniisip ninyo. Sombrero check. Hey! Shout out sa mga politikong mga ewan. Kung gusto nyo talagang ibukod ang Mindanao, kung gusto nyo talagang gawin ng ibang bansa yan, no? Gawin nyo ito. Number 1, gawin nyo munang 1,000 ang isang araw ng mga labor doon. Tingnan natin kung hindi maglilipatan yung mga tao doon galing Visayas at Luzon. Hindi yung puro sarili nyo lang iniisip ninyo. Whoo! Magkano ang minimum doon? Tapos ang kilo ng bigas, pareho lang naman. Dito sa Maynila, ang minimum 700 mahigit. Tapos doon parang 400 lang. Hindi nyo inuuna yon. Dapat unahin nyo yung mga tao kung paano mabuhay. O, gawin nyo 1,000 ang isang araw doon. Kahit na 120 ang kilo ng bigas, kayang-kaya na yon. Di ba? Tama? Hindi yung puro sarili nyo lang iniisip ninyo eh. Pero yung mga tao, nagugutom. Kayo, mayroon kayong mga sariling iniisip. Ano yon? Ganon. Mga tao muna ang pagbigyan nyo, lalo na yung mga mahihirap, hindi yung mga sarili ninyo, mga ambot. Di nyo ba naisip yon? Aywan ko sa inyo. Alam nyo ba, dito sa Maynila, mataas yung sweldo. Pero ang bilihin dito, mas mura kaysa mga probinsya-probinsya. Di ba? Lalo na sa mga taga-bundok, yung medyo bukid-bukid. Halimbawa, sardinas, 20 lang ang piraso dito sa patag, sa lungsod. Pagdating sa bundok, nasa 25, 27 na. Ganon. Tapos sa mga sweldo doon sa probinsya, sa mga ganong mga lugar, mas mura. Oh, dapat taasan ang sweldo doon kasi mas mahal ang bilihin doon. Aywan, sarap magmura. <laughs> 'Di ba? Hindi naisip 'yun. Imbes na mas mahal ang bilihin sa probinsya kasi galing sa negosyante, galing sa syudad, pataas ng pataas yan hanggat doon sa maliliit na mga tindahan. Doon na ang mas mahal na bilihin. Baliktad naman. Baliktad yung mga pag-iisip. Dapat taasan ang sweldo doon. Woo! Di ba nila naintindihan yon? Mga congressman, hoy! Alam nyo yon. Alam nyo ang magkano doon sa bukid-bukid ang mga bilihin kaysa dito. Pero bakit mas mura ang mga sweldo doon? Di ba? Baliktad, no? Oh. Dapat mahanapan natin ng solusyon yan. Woo! Woo! Guys, paki-share, paki-like, follow itong video na to guys, para malaman ng mga politiko na may problema din tayo sa ating probinsya. Imbes na tayo yung mahal ang mga bilihin sa atin, mas tayo patuloy yung mas mura ang mga sweldo doon. Anak ng paklong, oo. <laughs> Guys, bye-bye.